Guys, good afternoon! Ay, good morning pa pala. Sus, ano ba yan? Minamadali ko na. Guys, ang lutuin natin ngayon is level up tayo ngayon. Hindi na mapanakit na pagkain, kundi very friendly na. Ang lutuin natin ngayon is nag-steam ako. Nag-prepare na ako lahat. Habang nandito yung mga amo ko, ay piniprepare ko na ang lahat para hindi tayo mahirapan. Para pag alis nila, go nang go na lang. Ganon lang kadali. Ang ating lutuin ngayon is ito. Ito is para sa soup. Itong dalawa na to. At tatlo. Itlog, tofu, at mushroom. Yan ang ating soup. At ito naman ay ating lutuin. Nag-level up na tayo ngayon, guys. Hindi na kangkong, kundi ampalaya and ang leftover namin kagabi na baboy na lechon kawali kunuhay na mapanakit. Ngayon, ang lutuin natin ay hindi na naman mapanakit, kundi very easy. Nag-steam ako ng fish. Ayan po ang fish. Ayan po ang ating steam fish. Dalawang tao lang ating papakainin, kaya easy-easy lang, guys. Ito ang steam fish. Ang nilagay ko sa steam fish is, ano nga tawag nito? Yung, ano nga tawag nitong, ito guys, anong tawag nito? Anong tawag nito sa Tagalog? <laughs> Hindi alam. Singkamas? Oh, <laughs> hindi. Hindi ko alam kung anong pangalan nito. Basta ito. Ito siya. Oh. Iba, iba to sa amin. Iba. Sa ta- Ilonggo, iba. Ayan. Tapos luya, paminta, at saka onions. Ayan. Gihanigan ko siya ng luya, onions, uh, garlic, and paminta. Ayan. Yan siya ang ating luto ngayon. Steam-steam para hindi tayo matalsikan kagaya kagabi na si pagtalsikan ang karne. At ito ay ating i-adobo-dobo daw. Gisa lang yan. Ayan. Mm, o diba? I-slice-slice ko lang at saka yan. Ito, saglit lang, kulo lang, itambog lang lahat. Tapos ang ligayang araw ng soup nila. Yun lang kadali ang ating lutuin. Huwag natin pahirapan ang sarili natin. Kung kaya lang naman natin paisihin ang ating pagluluto with love. At ang masasabi ko lang sa inyo guys, huwag niyo akong kunin bilang isang cook dahil nakakatipid kayo kahit dahil ang mga <laughs> leftover na pagkain nyo ay i-recycle natin ulit. Ito na nga, i-recycle ko yan. Ito is yung nakaraang araw na nilaga na hindi nila naubos, tinanggal ko ng sabaw, nilagay ko sa freezer at ngayon ipiprito ko yan kasama ito.
Kasama ito at saka hiwa-hiwain ko yan, isagol dito, ihalo dito. So, yun. So, nakatipid, di ba? At ito, kasi dalawa lang naman sila, isang fish lang na malaki, at yung kanin kagabi, kaya hindi man naubos, ayan, giinit-init ko lang yan. At yan ang ipakain natin sa kanila mamaya. O, di ba? Tipid. Ma- makagaba, makagaba, mga lods na itatapon. Ako ay natatakot magtapon ng kanin. Kaya ang ginagawa ko is recycle, recycle. Yan, di ba? Hindi naman nila alam yan. Siyempre, mainit naman na isi-serve natin para sabihin, bago. O, di ba? Ganyan lang ang kalodski niyo. <laughs> Taran, taran, tan, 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 tan. Tan, taran, tan, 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 tan. Okay guys, thank you for watching. Guys, huwag niyo na makalimutan ang aking YouTube channel. Please subscribe naman dyan. Pag meron niyo naman sa akin, please. Thank you for watching. Huwag niyo putol-putulin. Watch talaga. Full wajuwa. Thank you very much and good afternoon.